Yun daw.
Kain tayo, guys. Ang aming ulam ay hipon.
Hipon.
Na may gulay. Ayan. Oh, may gulay. Hipon. Hindi namin ito pinangilawan, guys. Ito yung binili namin. Ayan. Bakit ba nilagay ko pa doon? Kain tayo, guys. Marami. Walang sarap.
Mm.
<laughs> Walang sarap. <laughs> Dami sabaw.
Yummy. Yummy daw. Yummy, tapos masarap.
<laughs> Dinamihan ko ng sabaw ito, guys.
Yung kagabi langoy din. Yung subo, oh. Wala lang hipon. Ah, yan hipon ko eh. Parang kinakiti ay.
Sarap guys.
Kunin mo.
Huwag ka na magpapaka na lang sa labas.
Huwag ka na sa labas.
Huwag mong hawakan dyan. Di na mo hawakan. Oh.
Ang init.
Hindi. Pag nalaglag yan, samput ang pusa yan.
Sarap kumain, guys, pag gutom.
Uy, tuwi. Init. Alam ko na lang, alagay ko dito.
Parehas dyan. Sabaw mo na halos ang ilagay ko dyan.
<laughs> Kaya pala hindi na ako makaimik ay.
At walang sabaw sa bahay. At konti.
<laughs>
Sabi, di ba sabi ko yapeng akong sabaw at ano ay.
Ang dami sabaw doon na. Kahit pa dalawang puno.
Dito.
Ang kalibre ng pagluto yung matanda. Guys, oh, sabaw pa lang ulam na.
Guys, masarap ang hipon nito. Asan ko nga?
Ang makaisa-isa, hindi pala. May bulbul pa.
Ilan yung sa iyo?
Ha?
Okay.
Isa lang ulam mo?
Mm.
Okay.
Ay, ikaw man ay isa din.
Ano ko dito?
<laughs> Nakisabayan dit nangingiyan.
Hinga. Hinga tayo.
Tigdadalawa kami.
Ay, di parang 12 din, ano?
2, 4, 6, 8, 10, 10.
8. Ah, 10. Sa bahay, tatlo kay Jan Jan. Isa sa akin, isa kay Tawasin. Dalawa kay Utoy, tatlo kay Inay. 10 nga pala. Aray ko.
Uy, baka kainin mo ang balat.
Inutil. Inutil na.
Masasakit na ang balakang guys namin.
Akala ko nawawala na, pero iba-iba pa rin talaga kaysa sa dalawang araw.
Yun ang humigop ng sabaw.
Ano mo? Tapos ko.
Yun na marami pa. Ano, may marami pa sabaw dito.
Dapat kasi nalagyan ng maraming ano, yung sinigang.
Isang sinigang na yun.
Ano pa? Sarap! Tuloy na natin. Masarap mo guys ito. Masarap na ito guys. Masarap na ito guys.
11, mayroon pa isa dito eh.
Dalawa kay tatay. Ito si mama mo. Dalawa kay Biona, dalawa kay Anna, may dalawa sa akin. Dalawa yung tira.
Ito.
12.
Ayun sa akin, 10 lang. Malalaki siguro. Malalaki nga.
Baka malalaki. Yun may. Yun na binata.
Ha?
Bakit nandaan ka?
Anong dala?
Na ito 100 mo.
Ipakilo mo. Iabot mo yung kiluhan. Iabot mo nga yung kiluhan. Ako napatingin-tingin kahapon yun eh.
Pag wala na siya makita saging ay kung ano, gadala na siya ano. Hindi alam ay panyata. Doon ang dami pa sabaw.
Hindi, natanawa ko yung gulay.
Eh, yes. Wala nga ng gulay. Oh. Ayun, oh, meron pa doon, oh. Gulay.
Wala. Tubig po.
Meron pa doon sa inyo.
Wala kami tubig.
Ay, wala din kami.
Ano din kami? So, ano?
Kaya ko na makulit.